ang paglangoy o sa kapopular nga ehersesyo o kalingawan. Samot na kung hilig kang magbakasyon sa beach o island hopping. Ang paglangoy naghatag o kalipay alang sa mga bata o tiguwang. Ang paglangoy o sa kadakong bahin sa Olympic Games na apod mga lumba nga gihimo sa mga athletic club, eskwelahan Og national og international nga kompetisyon. Dili sama sa daghang mga hayop, ang mga tao dili makalangoy sa pagkahimugso. Ang usa ka tao kinahanglang makakaton unsaon paglangoy. Ang mga lihok sa paglangoy gitawag nga swimming stroke. Ang mga stroke naghatag sa paglihok sa usa ka manlalangoy sa tubig. Nailhan ang freestyle swimming tungod sa katulin ni Ini. Ang mga bukton sa Osaka swimmer nagpuli-puli sa paghimo sa power stroke. Adunay lima kasikat nga swimming strokes. Freestyle o crawl, breast breaststroke, butterfly stroke, backstroke, o side stroke. Ikaw, unsay mong nabalan nga swimming stroke? Kaballo baka mo lang